Kinordon ng mga pulis ang utility van na ito sa sitio Namarcan, Barangay San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. Ito'y matapos pagbabarili ng driver na isang 30 anyos na babaeng project engineer pasado alas 8 ng gabi noong Biyernes, September 26. Noong una'y nakala ng ilang residente na nadisgrasya lang ito matapos mahulog sa kanal ang van. Pero nang siyasatin, mayroon palang tama ng bala ang harapang bahagi ng sasakyan at duguan na ang biktima.
Meron pong local resident doon na daanan po itong L300 utility van na pagmamayari ng biktima na nalaglag sa kanal doon sa kalsada na papunta sa residence rin nila.
Sa investigasyon ng mga pulis, wala naman daw nakaaway ang biktima bago mangyari ang insidente.
So wala gaanong masabi po yung pamilya kung may mga kaaway o may problema itong biktima natin. Then according to them, tahimik lang po ito at hindi gaano nag-share sa kanila.
Naisugod pa ang biktima sa pagamutan pero nasawi rin ito habang ginagamot.
Siya mismo yung driver mo at mag-isa po lang po siya dun sa sasakyan niya. So from the district hospital po, nalipat po ng provincial up to the Mariano Marcos Memorial and Medical Center. Yun po kasi yung pinakamalakas na hospital dito. Sadly po, pinilit siyang i-revive pero around 2:30 po ng madaling araw, namatay po yung ating victim.
Narecover ng mga otoridad sa crime scene ang anim na basyo ng kalibre 45 at tatlong slug sa utility van.
Pero initially, sa tingin po namin is nandun lang yung gunman dun sa kalsada. Medyo malapitan yung pagkabaril.
Inaalam pa ang motibo sa pagpatay sa biktima at kung sino ang suspect sa krimen. Vanessa Bugtong, RNG News.